Gaano katagal 'tong proseso na 'to pag pumasok?
Well, ako, nag-umpisa ako ng high school, 4 years yan.
Okay.
Tapos may college pa, another 4 years. Ang tawag namin ng philosophy. And then ako, pumasok ko ng UST, 3 years, bachelor's naman ng theology. So ilang taon na yon? 4 years, 4 years, walo na kagad. Plus 3 years ko sa theology, 11 na yon. Plus 2 years ko pa. Nag-licentiate ako ng canon law. O, di bale, 13 years yon. Okay? So, kung sa pag-aaral lang, saka formation, 13 years ang ginugol ko.
Okay.
Lumabas din ako ng 2 years. O, bale, 15 years. Saka ako na-ordain.
Wow! <laughs> Grabe, ang tagal pala.
Oo, kasi sa pag-aaral lang, matindi, loaded eh.
Oo.
May philo. Ako, at least ako, may philo.
Theology.
Oh, may theology, may canon law.
Oo.
O, kaya yung mga minsan, parang feeling nila yung mga pare, mga idiots kasi masyadong conservative. Yan ang lament ko eh.
Yun din,
Sa lipunan natin, kapag halimbawa conservative ka, tingin ng mga tao idiots. Because you are not open to development, to progress. Hindi ganun yun. Yung mga seminarista niyo, yung mga nagpare na yan, tapos siya ng mga ganung courses.
Yes, oh. Yun din yung sabihin ko, parang daig pa nga doktor eh. Means, yung educational years niyo, ang tagal.